Hello guys, good afternoon, no? Pag-usapan natin guys, no? Yung nangyari sa Blue Ribbon Committee. Diyan natin makikita guys kung gaano ka sama ang mga tao sa Pilipinas, lalo na sa mga politiko. Kitang-kita natin guys, no? Yung mga ginawa nila, nakikita natin sa dalawang mata at narinig natin sa dalawang tainga na dito natin mapatunayan guys na ang mensahe ng Diyos talaga ay totoo. Bakit, no? Na totoo? Dahil naglabasan na itong mga ginagawa ng mga politiko. Hindi lang sa kontraktor. Kaya in general nga, sinasabi ng Diyos ng Pilipinas ay makasalanang bansa. O hindi nyo pinaniwalaan yung mga sinasabi ko. 2013 ako nag-umpisa guys. Sinasabi ko na yan kung anong gawain ng kapwa natin Pilipino, mga politiko, mga ahensya sa gobyerno, mga nagtatrabaho sa gobyerno, o sa mga ordinaryong tao. Ngayon, ano pa bang sasabihin ninyo ngayon? May nagtanong nga sa akin noon eh, noon pa, ang sabi, kadami-dami daw tao sa Pilipinas. Bakit daw ang Pilipinas, sabi, kadami-daming ginawa ng tao sa buong mundo, bakit Pilipinas pa binansagan ng Diyos na makasalanang bansa? O, di ba? So, nag-umpisa yan guys sa paniniwala. Nasabi nga nila na ang demonyo ay espiritu. So, yan ang turo talaga. Eh, pinagsigawan ko yan mula noon pa. Ngayon, ang sinabi na ang relihiyon Ayun ang kaligtasan. So, ibig sabihin, kung magkaroon ka ng relihiyon, maging ligtas ka na. O, di ba? Maging matino ka na, kumbaga. O. Ngayon, sa buong Pilipinas lang tayo, hindi na tayo dadako sa ibang bansa. Sa Pilipinas lang tayo. Kasi makikita natin kung anong meron sa Pilipinas. O, sinasabi nga, ang Pilipinas ay reliyosong tao. Dito na kaya dito na tayo sa Pilipinas. Kasi reliyoso ika nga. O. Nakikita ninyo na ang Pilipinas ay palasimba. Yan nasabi ko nga sa inyo, makakita ng sementeryo, mag-sign of the cross, makita ng kapilya, sign of the cross, makita ng simbahan, ng sign of the cross. At lahat ng nakikita, kahit iring itim na pusa, mag-sign of the cross. Makikita ng kidlat, sign of the cross. Bababa ng hagdanan, sign of the cross. Akit ng bus o bababa ng bus, sign of the cross. O ano pa bang ginawa ng sign of the cross? Makikita natin na tama talaga sinasabi, mga reliyosong tao. Ngayon, umpisahan na natin sa mga pare at pastor ninyo. O, ang mga pare at pastor niyo nagpakilala na mga banal. Bakit kailan di sila maging banal? O, di ba? Nagpakilalang malinis. Nagpakilalang ginamit ng Diyos. Di ba? Kinausap nila ang Diyos o kausap sila ng Diyos. O. Yung mga ganyan, guys, kasinungalingan na yan eh. Di ba? Diyan pa lang, nag-umpisa na na kasinungalingan. Ngayon, kung dadako naman tayo sa mga politiko na yan, nakikita natin, lantara na. O. Ngayon, pagkausapan natin yung politiko, pag bago pa lang mag-eleksyon, naglikom na ng pera galing sa mga posisyon nila, pera ng taong bayan, galing sa kaban ng bayan. Anong ginawa? Pinamigay sa mga tao, ika nga. O. Ngayon, kayong mga botante o tayo mga botante, Korea ako, ay hindi ako tumatanggap ng lagayan mula pa noon. Ngayon, kahit nagtrabaho ako sa customs o sa Bureau of Customs, sa checker, never ako tumanggap ng pera, guys, na galing sa doon sa kung ano man. Ang tanggap ko doon, yung tinatawag namin na SOP na Tawag mo sa for the boys, kumbaga. Kasi sabi na kumukuha ang examiner ng sa shipments ng 25,000, bibigyan kami ng 3,000 na for the boys. Hindi kami kausap nun sa kanila, kumbaga balato ba? Balato na kumbaga yan. Kasi kami checker, kami nagpakahirap, ibibigyan kami ng pemerinda. Sa 24 hours lang yun na 25,000 na personal effect. So, pagkuha nila sa pera, bibigyan kami ng 3,000. Na, totoo talaga yan, guys. So, sa iba, mas malalaki, depende sa size sa container. So, yun yung tinatanggap ko talaga yan. Pero hindi ako nanghihingi. Talagang kusang ibibigay sa iyo. Ngayon, hindi rin matawag natin ng bribe kasi tapos na yung trabaho ko bago ako binigyan. So, hindi ako nagkumuha para gagawin ko trabaho. Tapos na trabaho ko, guys. So, hindi yan matawag nating bribe kasi tapos na. Ang bribe kasi, guys, yung hindi mo pa nagawa pero kailangan ka bigyan para gagawin mo. So, yun yung bribe. Ngayon, diyan na natin masabi na individual sa bawat isa. Kasi sa panahon sa eleksyon, katulad yung dito na lang tayo sa bago, ano, yung mga boto, kahit saan sa buong Pilipinas, nagpe-pre-shading, nagbibigay ng bawat pamilya, papuntahin sa barangay, mag-pre-shading o pupuntahan sa bahay ng mga politiko para mabigay ng, mabili ng boto. So, nag-umpisa yan guys sa atin yan. So, binibenta natin ang boto kasi nga, pira, 3,000, 4,000, 5,000, 10,000, o 8,000. O 10,000, kasi may mga 10,000. Ngayon guys, doon pa lang, nag-umpisa na ang corruption. Kasi binibenta niyo yung boto eh. Binabribe na kayo eh. Kasi hindi pa kayo bumoto, nagbabayad na kayo. So yun doon, bribe. Tatawag na yung bribe o nagbenta kayo sa mga boto ninyo. So, in general guys, nakita natin sa buong Pilipinas talaga. Ngayon, kung dito naman tayo sa politiko uli, balik. Nakita natin yung corruption ngayon tungkol sa mga budget. Kinakuha nila mga budget. Ngayon, yung mga budget sa flood control, at nakikita natin kung ano ang ginawa nila sa project. Nakita niyo sa mga hearing nila na kinanta na lahat. Oh, di ba? Na kay sino ang mga, kung sino-sino ang nandiyan sa politiko. Ang napadiin niya lang ang kontraktor. Pero tama naman yung sinabi ng mga Discaya na kung sino ang nagtulak sa kanila, Ang mga politician. Kasi nga, bago nga i-release ang project, meron na silang katkong na porsyento kung magkanong porsyento na pinag-usapan nila bago i-release yung porsyang budget. Alam ko na sabi ko guys na totoo yan lahat. Galing ako ng purchasing guys. Hindi ako mismo ang buyer. Pero alam ko ang kalakalan ng purchasing guys. 6 years ako nasa purchasing department. Ngayon, alam ko kung manarinig ko sa mga bulong-bulungan, nakikita ko sa mga kwentuhan, na bago i-award, meron ng haka-haka, meron ng usapan, maririnig ko na lumabas sila kung saan-saan. Marami guys, marami dyan na mga anomalya dyan sa purchasing. So ngayon, yung mga sinasabi dyan sa flood control, nakarelate ako guys, kasi wala naman ang kaibahan yan eh. Wala kaibahan yan sa pagbibiding guys, ako ang nagpabid sa purchasing. So, may mga instruction sa akin kung anong dapat gawin. Na pag hindi mo magustuhan, i-shred mo lang yan. Marami pakulo guys. Na hindi ko na isa-isahin, marami pakulo. So, yun din yung mga sinasabi nila. Kaya nga ako nakarelate. Dahil yun din na maliit lang yung sa akin guys. <laughs> Kasi hindi naman namin hawak ang pera, hindi kami tumilas ng pera. Pero merong porsyento kung paano mag-bid. Bawal nga naman yun nasa may contractor na ano, bawal talaga yan na may involved. Pero maraming paraan yan guys, bakit nakasali. Oh. Talaga mga ghost project, oh. Yan, meron yan. Totoo yan lahat. Ngayon guys, sa mga investigasyon, lumalabas, mula sa baba hanggang sa taas na. Kumbaga, damay-damay na sila. So ngayon, nahalungkat, nahalungkat, nahalungkat. Ngayon, nakikita natin ang gagaling talaga sa puno. Tama yun guys, yung sinasabi. Kukuha sila ng porsyento, wala silang pipirmahan. Wala silang makita na patunay na nakakuha nga sila. Kasi nga, di sila pipirma, di sila magre-receive. Ngayon nga guys, lahat na guys yan. Talagang ganun. Ngayon, ang mali lang doon sa kanila guys, dapat meron silang secret na video man lang, nag-organize sila ng isang tao na mag-video man lang, nag-abutan o nag-record sila. Kasi darating talagang araw na mangyari at mangyari, mabulgar lahat yan. So ngayon, dahil wala sila, sila ang ididiin. Pero kung titingnan natin sa taas guys, pagkuha pa lang ng mga budget, katulad ni Romualdez, kinuha ang mga budget kung saan saan, at si Zaldy Co, na sinasabi nga ni Sara Duterte na dalawa lang hawak ng budget. O, doon pa lang guys, ano, lumalabas na rin sa mga investigasyon. So, kahit wala silang pinipirmahan, pero makikita pa rin natin kung saan nag-umpisa, nag-ugat ang mga nangyayari ngayon ng korupsyon. So, damay-damay na sila lahat. Ngayon, ang lahat ng senador may mga allotment yan na para sa kanila o anong project. Ngayon, nadawit ngayon. Ilang nadawit dyan ngayon sa senador. Nabiro pa si Jinggoy Estrada na tungkol doon. Siya nagtanong para siyang kumuha ng bato, pinupok sa ulo. Ngayon, biniro siya na may laman. Biniro ni Marcoleta na ang sabi nga, di ko alam kung yung totoo, na yun ang naging dahilan para palitan si Marcoleta. Pero guys, kailan lang yun, kahapon ba o isang araw, na yun ang dahilan lang. Kaya pinapalitan si Marcoleta dahil sa biro niya kay Jinggoy. Ngayon guys, hindi yan boy yun ang dahilan guys. Isang linggo na o kulang-kulang isang linggo. Na video si Senador Sotto na nakausap niya si Bongbong Marcos, sabi niya President, sino pa ba President? Sabi niya, kausap ko si President kagabi. Gusto niyang tanggalin kayo dyan. May live ako dyan. Na kung tinutukoy niya si Marcoleta na papalitan, dahil sabi nga ni President, ngayon, eh, siya lang daw ang nagsabi na huwag mong tanggalin. Ngayon guys, kung titingnan natin yung mga senaryo, bakit papalitan si Marcoleta sa ginawa niya sa Blue Ribbon Committee? Kasi guys, aabutin sila sa taas. Nandiyan na eh. Mula sa kontraktor, hanggang sa mga engineer, hanggang sa mga congressman, nabanggit na kung sino nag-deliver ng mga pera, kung ano-ano mga pula porsyento, marami sila pinabanggit. Hanggang sa kay Zaldy Co na, hanggang kay Romualdez. So siyempre, kung ako nga naman ang presidente, ipatanggal ko para hindi na ako maabot, mabanggit anang pag naimbestigahan si Co, maimbestigahan si Romualdez, Ngayon, pag nangyari yon at mabanggit ang pangalan ko, kasi kukulitin nila. Di ba? Di damay ako sa ano sa presidente sa posisyon ko na bilang presidente. Kasi siya ang nasa puno, yung nasa taas eh. Sa pag hindi lang niya pagpalit ng speaker, sa pagpanatili lang nila sa posisyon ni Zaldy Co at ni speaker, na siya naman ang pwede magpatanggal. Si Marcos pwede magpatanggal sa dalawa na yan, at hindi niya tinanggal sa pagkuha pa lang ng mga budget sa lahat ng ahensya ng gobyerno, nagpatunay yan na mayroon ng anomalya. Ngayon, gusto niya mapalitan si Marcoleta para hindi siya abutin. Ganun ang mga strategy nila, guys. Giloloko nila ang Pilipino. Ngayon, sino ngayon ipapalit? Si Sotto. Di ba? Sila si Sotto, isa sa gusto ma-impeach si Sara. Kasi ayon na sa sinabi ni Sara, nagtugma doon sa sinabi ng engineer o sa mga congressman na pabor kay Marcos sa mga impeachment na dalawa lang ang naghawak ng budget sa Pilipinas. At yun yung mga nagagalit. Bakit may mga sila yung nagsisingit ng mga kung anong mga iba, budgeta na mga ano yung mga project na isisingit. Di ba? So, lumalabas talaga na kaya si Sara, Vice President Sara Duterte ipa-impeach kasi hindi siya namanipula nung ni Romualdez at saka nasa taas. Di ba? Imposible naman. Masabi natin hindi kasama si Marcos. Kasama si Marcos. Kasi si Marcos ang may boses dyan na pwedeng hindi na ipa-impeach si Sara kasi binoto ng ano, taong bayan tapos ipa-impeach yun. Katulad ng ginawa ni Duterte na ipa-impeach si Leni Rodrigo, si Leni, eh hindi siya pumayag. Binoto ng taong bayan. Katulad ng pagpahuli kay Duterte dala sa dahig, na si Marcos lang din ang pwede magpatigil, bakit ninyo ipadala yan? Meron tayong korte sa Pilipinas. So sa mga tuwid, wala man tayong nakikitang ebidensya, pero kung sa senaryo na yon, masasabi natin, kung ako ang magsasabi, meron talaga silang mga ginawa na mga kalukuhan o mga anomalya tungkol dyan sa mga korupsyon. Kasi nga, nandyan na lahat, nakikita na natin kung paano gumagalaw sila. Ngayon, masasabi ba nila na hindi sila kasama? Doon pa lang, oh, hindi naman napalitan pa si Marcoleta. May video si Sotto. Malinaw, kausap niya si sinungaling ba yan si Sotto na isa na kausap ko si President nga na gusto niya tanggalin. Kasi alam ng Presidente na aabutin siya pag kausap si Zaldy Co at saka si Romualdez. Pag tinanong yun, automatic siya ituturo kasi siya nasa taas. Di ba? So magkaalaman na lahat. So ano mangyari? Magkakaroon ng either people's power o ano man gagawin ng taong bayan dahil nga nakikita ang kabulgaran. Ngayon, Sa biro ni, balikan natin yung biro ni Jinggoy, ni Marcoleta kay Jinggoy. Biro may laman. So ngayon, sinabi pa ni, binawi ni Marcoleta na biro lang yun. Pero may laman yun guys, no? So ano nangyari guys? Di ba kinontempt si Hernandez? Kasi nagsinungaling sa ibang mga tanong. So pag-contempt, kasi yung kay Jinggoy naman, si Discaya, yung asawa lalaki, ang tinatanong noon kung si Jinggoy lang tanong kung meron bang sangkot na mga senador. Sabi, dawi pa lang sa umpisa mag-umpisa, kung ako abogado, ako ang maglinis. Alam ko nagsinungaling kasi hindi siya nagsalita ng diretsuhan at saka nahang siya. Sinabi niya, so far wala daw. Pero makikita mo na, kung nagsabi nga totoo, is away, sasagot ka. Pero ngayon, nahang pa siya. Kasi sabi niya, wala daw. So biniro si Jinggoy ni Marcoleta. Anong sabi? Eh, safe ka na. O, ligtas ka na, di ba? Ngayon, nag-iba ang mukha ni Jinggoy. Ngayon, yung na-impeach nila o na contempt nila, naisip-isipan daw, naisip si Hernandez, na pag-isipan daw niya, nakulong na siya eh. <laughs> So, kukulong talaga siya. Ngayon, isip-isipan niya, bah, hindi pwede ako lang makulong. Damay-damay na tayo. Total, nandito na. Nabulgar na siya lahat-lahat. Yung mga alias niya, yung pagsusugal sa kasino, kung magkano pinatalo. Di ba? Bulgara na lahat eh. So, ang pagkakulong, ba, dadamay-damay na tayo. So, gano'n nangyari. So, ang ginawa, kinanta niya. Ang sinabi niya, sa live, napanood ko sa live ngayon lang, kanina lang, na sabi, yung sa tanong ni Marcoleta, kung may senador bang nasangkot, ni Jinggoy na may sangkot ba, na sinabi ng Marcoleta na safe siya, o na safe siya, hindi po totoo yun, sinabi ni Hernandez. Kasi, ang totoo, si Jinggoy naglagak ng 300 something, 300,000 something, 25 ba yun, na project, at meron siyang SOP na kinukuha na 30%. Oh, ngayon, nabanggit siya, nabanggit doon. May mga, yan, nagsasabi na totoo na yun kasi makita mo, may meron ng mga project, kung ilang project yung binanggit kay Marcoleta. Kay, ano, yung, si, apat yun sila. Apat yun sila kasi, ano, nabanggit doon. Kalimutan ko yung tatlo. Basta may tatlo silang, ano, binanggit na lahat sila may, na kasama si Joel Villanueva. Oh, yan. Si Joel Villanueva kasama. Meron pang isa, dalawa. Hindi ko alam matandaan. Hindi ko ay pamilyar sa mga congressman. Ngayon, totoo talaga yan. Kung ako magano, totoo yan. Bakit nabanggit niya ng basta-basta lang na may mga project kung ano-ano. Sa ano. Kasi kontraktor na si, ano siya sa DPWH, engineer siya. Second engineer sa district ba yan? O, ngayon, sinahatid ba daw yung pera doon sa bahay nila o sa saan yun? O ganun. Ngayon guys, Bakit pinalitan si Marcoleta? Nandoon na nga eh. Kasi guys, aabutin at aabutin kung saan yung puno. Ang hindi pa naimbestigahan si Zaldy Co at saka si Romualdez. Ngayon, pag nangyari yun guys, makaipita na. Sino ang last nun? Yung sinabi ni Sotto. Nang sabi niya, sinabi nga ni President, tanggalin na kayo dyan. O di ba? Wala na ibang may puno doon. Kasi siya mas may kapangyarihan siya sa lahat. Kaya nasabi niya yun. O ngayon, what ang nasabi ng Pilipino guys, kung matalino o mag-isip ka lang ng tama, hindi kayo magmukhang tanga. Doon pa lang guys, no, makikita natin sa mga ginagawa nila. Lahat madami guys. Ito guys, sinabi ko to, lahat. Bakit? Pinatunayan ng Diyos to sa mensahe niya na ang Pilipinas ay tinatawag ko ng kasalanang bansa. Ngayon, bakit to nangyari lahat? Para makikita ng tao na totoo at tama ang mga sinasabi ko. Dahil pinasigaw ko ito mula pa noong 2013 nang nag-umpisa ako active sa Facebook. Ngayon, dito natin makikita guys, ang turong mga kasinungalingan. Bakit? Itong mga tao na yan guys, yung mga nasa posisyon, kahit sino dyan na mga politiko, may mga relihiyon yan guys. Kahit saan siya ng gobyerno, lahat yan mga tao sa Pilipinas, mga diehard sa relihiyon. Kung hindi ka man diehard sa relihiyon mo, kung hindi ka man diehard sa Iglesia ni Cristo, hindi ka man diehard sa Born Again, hindi ka man diehard sa Katoliko, sa ibang relihiyon ninyo, mga diehard kayo. Ngayon, sasabi ninyo na relihiyoso ang Pilipinas. Bakit makikita natin to? Di ba? Pinatunayan na walang ginawa ang relihiyon, guys, sa tao. Ngayon, dito rin natin mapatunayan na turo kasinungalingan yung sinasabi ng mga pare at pastor ninyo na turo na may demonyo pero espiritu. Never tayong makakita, guys, ng demonyo na espiritu na gumawa ng masama. At ito yung paniniwala is tao ang gumawa ng kasamaan. Naglubat na ako guys, no? Pero sana matapos na to bago ako matuloy ang malubat. Ngayon, makita natin kung sino gumawa ng masama. Tama lang na binansagan ng Pilipinas ng kasalanan ng bansa kasi ang tunay nga demonyo nga guys, tao. Ito yung nangyari ngayon na pinatunayan ng Diyos na tama ang sinasabi ng Diyos. Naniwala sila ng Diyos, lumabas sa bibig na puro demonyo. O sino nasa harapan ng ninyo, pare at pastor? Kayo mga miyembro tao. Sino mga nasa harapan ng mga miyembro tao?
Di ba? Pare at pastor ninyo. So vice versa yan guys, ang tunay na demonyo ay tao at makikita natin sa gawain ng kapwa natin tao mula sa baba hanggang sa taas, mula sa ordinaryong tao hanggang sa mga opisyalis ng gobyerno. Makita natin, nag-umpisa pa lang sa baba, nagpakurap na tayo, nagpabayad na tayo hanggang sa taas, nangungurap na ngurap na sila. So yun guys, kasi lubat na ako. So pagkikita natin muli. So yan guys, lahat pinatunayan ng Diyos na tama ang isiniwalat ko. Kaya yan, masabi natin na totoo at totoo talaga ang mensahe ng Diyos na ipinarating ko at isiniwalat ko sa buong sanlibutan. So magandang hapon and God bless sa inyo lahat. Thank you for watching.